Yan. Good morning guys. Kumusta kayo lahat? <laughs> Uh, wala tayong upload ng ilang araw na, wala tayong upload. Nakakapagod. Mag-isip kung anong i-upload mo pag araw-araw. Wala akong maisip. <laughs> Kaya chill-chill lang tayo ngayon. <laughs> Yan, chill-chill ah, ciao. <laughs> Mamaya ay magsasaing din ako. Yan. seven thirty na ng umaga. So, tang medyo mainit na sa labas. Yan, mainit na sa labas. Ah, uh, kaupo lang ako dito. Yan. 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 Kain-kain na tayo dito guys. Tigas. Pag ganitong oras dito sa ano, tindahan, medyo maingay na, daming sasakyan na daan. Parang baboy tayo kumain ah. Meron pala akong ano dito guys, Ninja Van. Ninja Van yung na, ano, nakapit. Ito guys. Ito guys oh. Yan. Sa GCash. So maganda to guys kasi pwede mo siya magamit pag namang ano ka, mang grocery. Kahit na saan ano, ito. Kahit na saang bank, B D O, B P I, lahat ng S W S, lahat. Pag mayroong Visa, yan.
Akin to guys, so pangalan Roger B. Villarin. Yan. So ituturo ko na lang sa inyo, ano, gawin ko na lang tutorial pag ano, kung paano ko kinuha to. Paano ko kinuha. Kasi ngayon medyo maingay. Paggabi, ah, paggabi ako gumawa ng ano, uh, mai, ano din, antok na din. Antok na rin ako. Kaya hindi ko magawa. Yan. Ganda to guys kasi pag wala kang walang laman yung wallet mo, kung nandito yung laman na, di ba? Parang ano lang. Yan. Yan, magsaing muna ako guys kasi araw na seven three six. So, kailangan ko magsaing para pang ano, yan. Sa mga kaibigan dyan, shout out. Sa out. Gusto niyo asin? Gusto niyo asin guys? <laughs> Munggo. Munggo guys. Ayan. Thank you for watching guys, and thank you sa support.